Nadiskubre ng mga otoridad ang isang secret hallway sa loob ng cathedral ng K O J C. Hiningi na ng D I L G ang structural plan sa paggawa ng compound sa engineering office. Aminado kasi sila na nahihirapan sila sa paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy dahil sa dami ng pasikot-sikot ng compound. Si Rod Lagusad sa detalye.
Hinihingi na ng Department of Interior and Local Government sa Engineering Office ng Davao City ang planong ginamit sa paggawa ng istruktura sa loob ng K O J C compound. Aminado si Secretary Benhur Abalos na nahihirapan sila sa paghanap sa wanted na si Pastor Apollo Quiboloy. Marami anyang pasikot-sikot sa loob ng compound lalo't nasa tatlumpung ektarya ang lawak nito at maraming mga gusali. Ito'y dahil sa komplikado ang pagkakagawa ng mga istruktura sa loob ng compound ng K O J C.
Kung ito'y nakadeklara o hindi. Kasi kung hindi nakadeklara ito, eh, ano ito? Diba? It's a violation. Ba't hindi nakadeklara? Lahat ng intricate things na ginawa at binuo po doon, no? Na pwedeng pagtaguan. So, mabigat po ito, mahirap na challenge. Nakita niyo pinagdada, pinagdadaanan ng ating kapulisyan.
Sa ibinahaging video ng P N P sa operasyon sa K O J C compound, mula sa katedral ay matatagpuan ang secret door. Kung tutumbukin kung saan patungo ang daan na ito, ay mapupunta ka sa sinasabing kwarto ni Quiboloy. Bukod dito, ibinahagi din ng P N P ang video na ginagawa pa lang ang basement. Nakita din na may iba pang binubuong istruktura sa labas ng mga gusali na kanila din titingnan sa engineering office kung para saan ito.
As of now, as of the moment, talagang lahat ng classic expertise ay kinuha na namin para tulungan ang ating pulis talagang uh, ma-assess ang sitwasyon at mahanap ang bawat lugar na pwedeng hanapin si Pastor Quiboloy. We've been using government resources and we've even asked private, private companies to help us who has this technology to find Pastor Quiboloy.
Base sa intelligence ng mga otoridad ay nananatili pa rin si Quiboloy sa lugar. Pagdating naman sa nangyaring girian ng mga pulis at mga supporters ng K O J C, pag-aaralan pa ng D I L G kung paano isasampa ang reklamo lalo't may basihan at maraming pulis ang nasugatan. Matapos naman ang paghahain ng manifestation sa Supreme Court kaugnay sa una ng kautusan noong May twenty-eight na inilipat lahat ng kasong may kaugnayan kay Quiboloy sa Quezon City. Ngayong araw ay maghahain ng certiorari sa Cagayan de Oro para questionin ang inilabas na Temporary Protection Order ng isang korte sa Davao. Habang balik normal na ang sitwasyon sa Davao City, nadadaanan na ang mga daan na una ng binarikadahan ng mga miyembro ng K O J C. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.